Matapos ang nakakabiglang proklamasyon ng bagong J A A at ang legalisasyon ng paggamit ng baril sa pagpatay, ngayon ay ire-review na natin ang Chapter two oh seven at two oh eight ng Sakamoto Days. Sa wakas, masasaksihan na natin ang matinding paghaharap ng Order laban kina Kindaka, pati na rin ang aftermath ng pagsabog na nangyari sa store ni Sakamoto. At marami pang matinding eksena ang matutunghayan natin ngayon, mga kaibigan. Kaya naman, this is Mister A I Anime and wag na nating patagalin pa. Let's go! Nagsimula ang chapter kay Kindaka na nakatingin kay Oki. Nasabi naman ni Yutsumura kay Oki na kung kikilos siya ay tiyak na mamamatay siya. Makikita rin ang pagkagulat ni Shen at Hiskoke sa biglaang pagdating ni Kindaka habang si Shishiba naman ay nakamasid lang. Samantala, nanghihina na si Sakamoto at nabanggit niya ang pangalan ni Kindaka. Sinabihan naman ito na, "Hoy, kumalma ka muna!" Sagot ni Sakamoto, kailangan daw muna niyang umuwi para kina Aoi at Lu. Kaya naman napaisip si Kindaka na masama ito. Ang store ay na-demolish na at ngayon ay tila nawala na talaga ng will si Sakamoto na lumaban. Sinabihan ni Oki si Yotsumura na medyo huli na sila sa laban, kaya naman nagsalita si Kindaka na, "Yo Oki, nagawa mo talagang makaakyat sa hagdan patungo sa posisyon na meron ka ngayon." Sagot naman ni Oki, "Iniisip mo pa rin ba na ikaw ang boss dito? Ang J A A ay nasa crucial na pagbabago ngayon kaya huwag kang makialam, Kindaka." Ngumiti si Kindaka at nagsabi, "So nakikipag-team up ka pala kay X? Grabe, ang baba ng organ ngayon, umabot na talaga sa kailaliman ng palikuran." Sagot ni Oki, "Hindi natin pwedeng pairalin ng pride pagdating sa survival ng lahi. Yan ang dahilan kung bakit kayong mga matatanda ang siyang nagpabagsak sa lumang rehimen." Tugon naman ni Kindaka, "Either way, ang era namin ay patapos na rin. Kaya huwag ka nang lumaban pa, Oki." Mabilis na umatake si Oki pero naiwasan ito ni Kindaka. Sabi pa ni Oki, kahit ilang taon na ang lumipas eh, hindi raw talaga sila nagkakasundo. Sagot ni Kindaka, "Ganun ba?" Sabay gumalaw ng napakabilis. Sa isip ni Oki, siya pa rin daw ang pinakamabilis na assassin. Pero maya-maya ay umatake si Kindaka gamit ang malakas na sipa na nasangga naman ni Oki. Dito na pumasok si Yutsumura at umatake. Ngunit nakatalon si Oki at naiblak ang kanyang atake. Sa gilid, iniisip ni Hiskoke na hindi raw sila makakalapit sa sitwasyon. Habang si Shin naman ay nagkaroon ng pagkakataon at nagbigay ng command kay Tanabata na freeze. Kaya nagawa niyang makuha si Atari dahil pansamantalang napatigil si Tanabata.
Bumalik sa bubungan si Oki kung saan sinabi ni Shishiba, "Ano na Oki, tatapusin na natin sila?" Sagot ni Oki, "Sa puntong ito hindi worth it. Marami pa tayong dapat gawin, kaya magwi-withdraw muna tayo. Pero isisettle natin ito sa susunod." At tuluyan na ngang umalis si Oki at ang kanyang grupo. Nakaramdam ng relief si Shin at ang iba pa. Sa kabilang banda, sa isang gusulin kung saan dinidistribute ang mga baril, makikita ang mga taong nakapila para kumuha nito. Sabi pa ng babae nag-aasikaso, ito raw ay biometric guns na may tatlong shots lang at ipinagbabawal gamitin within one hundred meters. May isang lalaki pang pinangalanan ng kanyang baril na Hades. Maya-maya, makikita naman ang grupo ni Sakamoto na tumatakbo. Sabi ni Boy, "Uy, sinimulan na nilang pagdidistribute ng baril." Sagot ni Shie, "Kalma, malapit na tayo sa store." Kitang-kita ang pag-aalala ni Sakamoto para kina Aoi at Lu. Sa kanyang isipan ay, sana ayos lang kayo. Nang makarating sila sa store, halos gumuho ang lahat ng kanilang pag-asa dahil sirang-sira na ito dulot ng pagsabog. Nagulat at hindi makapaniwala ang lahat. Pero maya-maya, may tumawag kay Sakamoto. Paglingon niya ay sina Aoi at Lu pala. Sabi naman ni Nagumo, "Masaya ako na ayos ka lang." Sagot ni Lu, "Salamat." Sinabi rin na Sakamoto na isinetap niya ang store para magkaroon ng extra security para sa ganitong klaseng sitwasyon.
Sapagkat nung nakapasok pala ang bomber, mga kaibigan, ay may na-sense ang C C T V sa loob ng store. Kaya biglang nabuksan ang kanilang sahig at na-activate ang Emergency Safe Evacuation System. Naapektuhan sila ng pagsabog. Ngunit ayon kay Aoi, ang space daw sa ilalim ng shop ay nakakonect sa safe room at komportable raw doon. Sabi naman ni Shin, "Ayos yun, Mister Sakamoto ah." Makikita naman si Atari na nakatulog sa sobrang pagod, habang si Kindaka ay sinabihan si Sakamoto na ayos na raw ang pamilya nito. Pero bakit parang hindi raw ito masaya? Kasi naaalala pa rin ni Sakamoto ang nangyaring pagsabog na patuloy na umaapekto sa kanyang isipan. Sa tuwing naiisip niya iyon ay nasusuka pa nga siya. Kaya nag-alala ang lahat sa kanya. Sabi ni Yoshimura kay Kindaka, "Masama ito ah. Nakaranas si Sakamoto ng matinding shock. Noong mismong moment ng pagsabog, inakala niya talagang wala ng kanyang pamilya. Madalas ang mga baguhan lang na hindi dapat maging assassin ang nakaka-experience ng ganitong trauma. Ito napapala ng isang taong masyado nang namuhay sa mundo ng mga normal na tao. Marami na ako nakitang assassin na nagre-retiro dahil sa ganitong klaseng rason." Makikita naman si Shin na nag-aalala ng husto kay Sakamoto.
Matapos nito, kay Uzuki naman ay makikitang may kutsilyong nakatutok sa kanyang leeg. Gawa ng personality ni Akao na galit na galit sa ginawa ni Uzuki. Nasabi pa ni Uzuki, "Rion, alam kong galit ka. Kaya patawad." Sabay na ibabugsa ni Uzuki ang kutsilyo. Maya-maya dumating sina Oki. Sabi ni Uzuki, "Natagalan kayo ah." Sagot naman ni Oki, "May inasikaso kami." Sa isipan ni Akira, lumalala na talaga ang sitwasyon. Wala nang makakapigil pa sa mga taong to. May magagawa pa ba talaga ako para kay Rion? Sinabihan naman ni Kanaguri si Shishiba, "Oy, hindi ko inexpect na kakampi ka pala rito." Sagot ni Shishiba, "Well, kailangan mo talagang gumawa ng mainam na desisyon sa mundong ito. Hindi naman talaga siya itinadhana maging hero." Sabi naman ni Kumanomi, "How come na kailangan pa nating makipag-team up sa mga talunan to?" Sagot ni Shishiba, "Oy, maging friendly ka naman. At ano ba yung badoy mong braso?" Nainis si Kumanomi at susuntukin na sana si Shishiba pero pinigilan siya ni Usaragi. Inawat din sila ni Torres. "Tama na!" Si Akira naman ay inawat si Kumanomi. "Uy, kalmahan mo lang," sabi ni Kumanomi. Pero siya ang nagsimula nito. Maya-maya nagulat si Kumanomi nang naputol ang kanyang buhok sapagkat hinagis pala ni Uzaragi ang kanyang rikso. Dahil dito naggalit si Kumanomi. "Hoy, tapos na sana kami ah. Papatayin talaga kitang walang hiya ka." Sabi naman ni Uzaragi, "Mister Shishiba, gusto ko ang babaeng to." Matapos yun, nagsitipo na silang lahat. Sabi pa ni Uzuki, "Anyway, mag-celebrate tayo. Ito ang pagsilang ng pinakamalakas na grupo ng mga assassin sa buong kasaysayan. Uubusin natin ang kahit na sinong hahadlang sa atin para ito sa bagong order." Paglipat ng eksena, makikita sa loob ng tren ang isang babae. May lalaking tumabi sa kanya at dumikit pa, kaya sabi ng babae, "Marami pang bakanteng upuan dito, pero dumikit ka pa rin sa akin. Nakakadiri kang baboy ka." Sabay tinutok niya ang baril sa lalaki at binaril ito sa ulo. Pinakita mga kaibigan na ayon dito, ito raw ang unang araw simula ng bigyan ng permiso ang citizens ng Japan na gumamit ng baril. At ang oras ngayon ay one forty p m, ang oras kung kailan nangyari ang unang pagpatay gamit ang baril mula sa J A A. Matapos yun, dito naman sa dalawang lalaki na nasa loob ng kotse, naiinis ang nagmamaneho kasi may sasakyan nagsuswerve sa kanilang harapan. Sabi niya, "Grabe naman ang driver na yan, may mga bata pang naglalakad." Sabi ng kasama niya, "Ayan na naman ang sasakyan, kailan ba siyang makukulong?" Bumaba ang isang lalaki at sabi ng driver, "Teka!" Sagot nito, "Kung wala raw gagawin ng mga pulis dito, ako na lang ang gagawa." Sabay pinuntahan ang sasakyan at binaril ang driver nito.
Paglipat ng eksena, dito naman sa Social Security Division, makikita ang isang lalaki na sinabihan ng nasa reception. "Puno na ako, ibigay mo na sa akin ang kasra. Dapat kayo talaga magsuserve sa mga citizens ng Japan. Nakakainis na itong inflation na nangyayari ngayon." Paliwanag ng lalaki sa counter. "Mister Kusoda, ang inyong income ay kulang talaga."
Paumanhin. Pero ang iyong gambling issue at addiction ang siyang problema rito, hindi ang inflation. Napasigaw si Mister Kusoda. Ano? So, sinasabi mong dapat lang akong mamatay? Sagot ng lalaki. Tama ka. Sabay binaril niya sa ulo si Kusoda at sabi pa ng lalaki, "Salamat sa mga basurang kagaya mo. Dahil sa inyo, nagiging masama ang publiko sa halip na matulungan." Mula rito, ipinakita na ikatlong araw na simula nang bigyan ng gobyerno ang mga tao ng baril. At ayon sa datos, zero point two seven percent lang ng mga mamamayan ang nakagamit na ng bala. three hundred twenty-four thousand na ang napatay. At bumaba ng halos ninety percent ang bilang ng mga malalalang krimen kumpara sa kaparehas na araw nung nakaraang taon. Ipinakita naman ang eksena kina Uzuki. Ayon sa kanya, kapag ang isang tao ay nakapagpaputok na ng baril sa unang pagkakataon, ang unang pagbaril ay resulta ng mabigat na desisyon. Isang desisyon na may karapat-dapat na rason para ma-justify ang pagpatay. Habang nagsasalita si Uzuki, bumalik ang eksena sa lalaking bumaril kay Kusoda. Tinanong siya ng kanyang katrabaho, "Hoy, anong ginagawa mo?" Sagot ng lalaki, "Walang silbi. Inaabuso lang niyang sistema." Tutol ng isa, "Kahit na! Hindi pagiging walang silbi ang issue rito. Nakapatay ka mang tao." Pero iginiit ng lalaki, "Legal naman. Tatlong bala ang pwede nating gamitin sa kahit sino. Inimplement mismo ng gobyerno." Sagot ng kasama, "Isang napakasamang bagay niyan. Ang paggamit ng karahasan ay kahihiyaan," na lalong ikinagalit ng lalaki. Ayon pa kay Uzuki, pero sa ikalawang pagbaril, mas madali na ito kumpara sa una. At dito ipinakita na binaril nga ng lalaki ang kanyang katrabaho. Dagdag pa niya, matapos ang unang pagbaril, ang kinakailangang dahilan o rason ay bumababa na. Ang mali ay nagiging normal. Kahit maliliit na dahilan, nagiging trigger na para pumatay ng kapwa. At sa huli, wala nang babalikan ng taong iyon. Makikita ang lalaki na nagbabaril na nagsasabing, "Wala naman akong ginawang masama. Legal naman ito." Paliwanag pa ni Uzuki,
Ang paglilegalize ng pagpatay ay tinatanggal ang guilt ng tao. Unti-unti nasisira ang moral compass ng bawat isa. At kung marami nang nakagawa, nagiging dahilan ito para ang iba ay sumunod din, para ma-justify ang gagawin pa lamang nila. At nang bumalik ang eksena, makikita ang babae, katrabaho ng biktima, na umiiyak at nakatutok ang baril sa lalaking pumatay. Hanggang sa binulil niya rin ito. At makikitang updated number ng mga patay, three hundred twenty-four thousand nine hundred eight. Habang nakatingin si Akira sa bilang, sinabi ni Uzuki, "Domino effect. Lahat ito nagsimula sa unang desisyon ng tao na pumatay." Sabi ni Akira, "Grabe, ganito karaming tao na ang patay?" Sagot ni Uzuki, "Tama ka." Sa isip ni Akira, "Hindi ako makapaniwala. Nangyari ang lahat ng to dahil lang binigyan ng kapangyarihan ng tao na pumatay. Ganito pala kabrutal ang tao kapag binigyan ng authority." Dahil dito, sumugod si Akira kay Uzuki, pero pinigilan siya ni Kumanomi. "Ano bang iniisip mo, Akira?" Ngunit tinikbal lang ni Akira siya at itinutok ang kutsilyo kay Uzuki. Galit niyang sinabi, "Bakit ka umabot sa ganitong desisyon para hikayatin ang mga tao na gumawa ng karahasan? Ano bang gusto mong makamit?" Sagot ni Uzuki, "Bayad ito para sa lahat ng maruming trabaho na pinilit ipagawa sa amin ng mga tao." Samantala sa J C C, makikita si Toramaru na nakatingin sa kanyang cellphone. Hindi na nakakatuwa. Ano na bang nangyayari sa J A A? Ang buong Japan parang nagiging basurahan na. Usap-usapan na ito sa lahat ng social media. Sabat ni Mafuyo,
Ang ibig bang sabihin nito ay nagkasundo na ang Order at si X? Hindi raw makapaniwala ang lahat sa kaguluhang nangyayari ngayon. Ayon kay Kaji, mukhang humihiwalay na ang J C C at hindi niya alam hanggang kailan pa sila magiging ligtas. Sabi naman ni Amane, hindi raw niya akalaing ganito kalalim ang plano ni X. Ilang tao pa kaya ang mamamatay dahil dito? Sumingit naman si Seba. Hoy, mukhang ito na ang magiging wakas ng Japan. Dahil dito, nagpapatakbo ako ng isang A I simulation para malaman ng maaring mangyari. At ayon sa resulta, sa loob lang ng isang linggo ay nasa nine percent na ng populasyon ng Japan ang namamatay. Kung umabot pa sa ten percent, tiyak na babagsak na ang isang bansa. Nabigla si Toramaru, nine percent ng populasyon? Agad sumagot si Amane, oo, nasa ten point eight million tao yan. Hindi pa rin makapaniwala si Ngeleba, pero bakit ganito? Kung galit talaga si X sa mga tao, bakit hindi na lang siya mismo ang pumatay sa kanila? Ano pa ba talaga ang gusto niya makamit?
Maya-maya, dumating sina Natsuki at Seba dala ang isang kahon. Pagkabukas, isa pala itong baril. Ang baril na dinidistribute ng J A A sa mga tao. Sabi ni Amane, parang ordinaryong handgun lang ito. Naitanong naman ni Kaji, pwede palang i-email order to? Sagot ni Seba, may mga papeles pa raw na kailangang asikasuhin bago ito makuha. Napaka-hassle. Ayon kay Mafuyu, may kasama pa raw na booklet tungkol sa tamang stance at paggamit ng baril. Natanong ni Toramaru kung saan ba ito in order, pero nag-focus lang si Seba sa baril at napansin niyang may kakaiba dito. May biorecognition system. Sinubukan niya itong iputok, tatlong beses pumutok pero sa ikaapat ay naglock agad. Hmm, interesting. Nalalock siya pagkatapos ng ikatlong shot. Bulong ni Seba. Napansin din niya na medyo mabigat ang handgun kumpara sa karaniwan. Nang ipahawak niya kay Toramaru, sabi nito na parang parehas lang ang bigat ng baril ng J C C at J A A. Dito na nagdesisyon si Seba na i-disassemble ang baril. At doon niya nakita ang dahilan. Isang maliit na chip. Bingo, sabi ni Seba. Nagulat si Toramaru. Uy, totoo ba yan? Ang liit lang ramdam mo agad ng bigat na dagdag. Sagot ng kasama ni Seba mula sa Weapons Department, syempre, libo-libo na ang nagagawa niyang armas araw-araw. Kilala niya kahit gaano kabigat ang bawat bahagi. Kaya naman namangha si Amane at napagtanto nilang kaya pala top student si Seba sa Weapons Manufacturing Department. Nang suriin pa ni Seba, nalaman niyang isa pala itong remote control module. Dahil dito, nakokontrol ng J A A ang baril mula sa pagda-track ng lokasyon, pag-register ng mga bala, hanggang sa pag-lock mismo ng mga armas. Tanong ni Toramaru, remote control? Anong ibig sabihin niyan? Dito nagkaroon ng realization si Amane at kinimpirma ni Seba, tama ka, maaaring gamitin ito para pigilan ang terorismo. Pero hindi lang yon, kailangan nating mismong kumilos para tapusin ang kaguluhan. Namangha ang lahat kay Seba. At biglang nagbiro si Toramaru kay Mafuyu. Dude, ang hot ng kuya mo ah. Sagot ni Mafuyu, tumahimik ka. Grabe na talaga ang mga pangyayari ngayon dahil sa ginawa ni Uzuki. Buti na lang at may plano na si Seba. Pero paano nga ba nila mapipigilan ang lahat nito? At ano naman ang magiging hakbang ni Sakamoto sa sitwasyong ito? Kapit lang mga kaibigan dahil isang matindi, wild at intense na labanan ang masisilayan natin sa susunod na chapter. Dito muna natin tatapusin ang video sa last panel na ito. Kung nagustuhan niyo ang video, huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong kwento. Maraming salamat. This is Mister A I Anime and see you again on the next video.